Kasama ang inyong telebisyon ng bayan sa mga nakikiisa sa ikinasang Nationwide Simultaneous Earthquake Drill. Bahagi pa rin po ito ng hakbang ng gobyerno para maging handa ang ating mga kababayan sa oras ng sakuna, partikular na ang lindol. Si Noel Talacay sa report. Rise and Shine, Noel.
Ito ang hudyat na may nagaganap na lindol, kaya naman ang mga manggagawa ng P T V four ay sabay-sabay na nag-duck, cover and hold. Pero isa lang itong simulation ng isang lindol bilang pakikisa ng P T V four sa fourth quarter Nationwide Simultaneous Earthquake Drill ngayong taon. Pero dahil ito na ang pinakahuling earthquake drill para sa taong ito, may natutunan naman kaya ang mga manggagawa ng P T V, kung saan isa na dito si Liberty.
Pero today merong nadagdag kasi yung unang unang ah, tunog, ah, ah, magtatago muna or mag, mag ah, tatago muna sa ilalim ng lamesa, and then pangatlong tunog, lalabas na. Ah, dati kasi um, pagka tumunog yung bell, ah, magkukuha ka ng papatong mo sa ulo mo, gano'n. And then lalabas ka na ng office, pipila na kayo palabas, papunta dito.
Aniya, mahalaga na paulit-ulit gawin ang nasabing drill para hindi malimutan at tumatak sa puso at isip ng mga tao para maging handa laban sa lindol. Batay naman sa obserbasyon ng safety officer ng P T V four, nakita raw niya ang mga pagbabago kung paano reresponde ang mga empleyado nito sa nasabing simulation.
So, nung unang quarter, yun yung parang nangangapa pa yung mga tao. But as we approach etong fourth quarter, mas okay na ngayon.
Kapansin-pansin naman ang mga empleyado ng isa pang sangay ng Presidential Communication Office o P C O na katabi lang ng P T V four. Halos kumpleto ito ng kagamitan tulad na lang ng hard hat na panangga sa ulo sa maaaring bumagsak ng mga debris at mayroon din silang go bag.
First aid kit po, sir, tsaka whistle.
First aid kit. Oo. Tapos ito,
Uh, transistor radio.
transistor radio, alcohol. Ito ay flashlight.
Flashlight po yan. Ito po, multi-purpose knife.
Flashlight. Kasama din dyan ang N ninety-five face mask. Mahalaga itong go bag dahil ito ay naglalaman ng pang first aid kit at pwede ring lagyan ng pagkain sa oras ng sakuna tulad ng lindol. Ayon sa safety officer ng P T V, posibleng magkaroon nito ang P T V sa susunod na taon.
First aid kit po, sir, tsaka whistle.
Kasama rin ang hard hat at reflectorized vest kung saan planong bigyan lahat ang mga empleyado ng P T V.
Sa atin, on the part of P T V, meron na tayong sinubmit for the P P M P of twenty twenty-four budget. And hopefully ma-approve siya para all employees, kasama na yung mga, uh, outsourced services like the security guards, mga janitors and janitress.
Nakiisa ang iba't ibang sangay ng P C O sa Visayas Avenue, Quezon City sa nasabing drill na pinangunahan ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C, kung saan nagsagawa sila ng ceremonial pressing of the button ng drill sa Casiguran, Aurora at naging panauhin si Secretary Gilberto Teodoro ng Office of the Civil Defense at Chairman ng N D R R M C.
Sana po senior seryosohin natin itong nationwide simultaneous earthquake drill at sa lalawigan po ng Aurora, bayan po ng Casiguran, uh, sana po maka-establish uh, po tayo ng ma- mabuting protocols upang sa gayon makatugon po tayo sa ating mga pinagsisilbihan na mamamayan.
Noel Talacay para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.